Hello guys, good morning. Ito naman tayo ngayon dito sa trabaho natin. Ako ay nag-uumpisa mag-vlog dahil sa aming trabaho ay hindi kami makabiyahe dahil sa fog. Napakadilim. O, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Kaya ngayon, tambay kami rito. O, ayan. Yan po yung aking bus na dinadala. Hindi kami makalabas-labas dahil sa sobrang makapal na usok ng kalangitan. And ako ay magba-vlog ngayon ng umaga dahil hindi na nga ako nakakapag-upload ng video dahil wala akong maisip na content. Dahil ako ay nagpapahinga dahil nilalagas ni Lolo yung aking subscriber sa nagpapahinga ako ngayon. Ngayon mag-upload ako ngayon video na to ngayong umaga. Dahil nandito pa ako sa aking trabaho. Eh, hindi kami makalabas-labas dahil sa sobrang dilim na fog. Halos lahat kami walang biyahe. Naghihintay kami ng maliwanag pagtataxi. Maliwanag yan dahil sa ilaw. Subukan natin dito sa madilim. Dahil November na, taglamig na, kaya ganito na yung sistema ng Saudi Arabia. Ito mga tropang nag-walking. Yan. Mga tropang nag-walking yan.
Okay. Nag-walking kahit pag.
Kahit pag. Isipin niyo kung gaano kadilim. Oh. Wala tayong biyahe ngayon. Naghintay tayo ng maliwanag dahil sa safety protocol na naman ang gagawin sa atin. Safety protocol na.
Hanggang dito na lang siguro guys sa aking pag-upload nito ng pag dilim, oh. Oh, kita mo yan. Oh. Dito naman, hindi mo makita yan. Kaya hindi kami makabiyahe dahil unsafe pag nagbiyahe pa kami. Unsafe sa highway. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Don't forget to subscribe your my channel, ha. At notification bell. Updated kayo sa aking upload ng mga video.